It's me, Haycel! At samahan niyo na naman ako sa aking rest day. At nakasahod na nga pala tayo. Ay, lalabas na naman tayo ng lungga. Ay, saan ang punta? Punta nga pala ulit tayo sa Tainan. Siyempre, Pinay tayo. Magro-grocery tayo sa E E C or sa R J meron dito sa Tainan. Once a month lang kami nag-grocery dahil payday, eh di tayo bibili ng stock. Sinamahan ko nga pala ang aking kasama na tumingin ng sapatos dito sa Nike. Ay syempre, sasamahan lang natin at wala tayong pambili. Sa hinaba-haba nga naman ang aming paglalakad ay nakarating din kami sa wakas dito sa R J. Isa sa bilihan ng mga Pinoy, Pinay dito sa Tainan para maggrocery dahil nandito na lahat ng kailangan mo. Para nga sa akin ay kasiyahan ko na na bumili ng stocks dahil napakahirap ng walang stock sa bahay. Dahil sa ating lugar, sa Shinshi ay hindi ka naman basta-basta makakabili dahil hindi ka naman pamilyar sa pagkain dito sa mga Tsekwa. Kaya kailangan ay makapamili ka ng stock para sa pagluluto at sa pang-araw-araw na pangangailangan natin. Kami nga pala ng oras na yan ay nagmamadali dahil ang aming broker ay iaantayin kami before mag eight. Dahil kami ay magbabayad ng e-bike, nako, waldas na naman ang pera at wala na namang naipon. Ay negative pa nga. So, Mario safe. Sino ditong O F W na nagsisimula pa lamang at negative pa nga minsan ang sinasahod? I relate ako. Iniisip ko na lang ay makakaraos din sa susunod na buwan, taon. Hindi lang ngayon tayo maghihirap. Think positive. Diyos ko, kami pagod na pagod ng oras na yan dahil kami naghahabol ng oras at kailangan makauwi kami ng before eight. Kami nga pala ay kunting tulog lamang at kami dumiretso dito sa Tainan dahil galing kaming panggabi at rest day namin ng araw na iyan. So ayan, ginabi ng mga mga person dahil ang aming tren ay may oras kaya kailangan maaga talaga kaming makauwi. Imagine, naka umalis kami ay alas kwatro, nakauwi kami ay seven thirty na. Ay siya, hanggang dito na lamang. Salamat sa panonood. Follow and like.